one five five c c pero merong quick shifter. Y Z F R fifteen ni Yamaha. Equip nga ito ng quick shifter na di mo na need pang pumiga sa clutch para sa pag-upshifts pagtapos mo sa first gear. Equip din ito ng seize and slipper clutch na magpapasmooth sa kada downshift mo at di magla-lock ang rear wheel mo sa mga sudden downshift. Meron na din itong V V A na nagbibigay ng high performance sa low to mid-range R P M. Futuristic din ang ilaw nito na bifunctional headlight and samahan mo pa ng position lights na nagpapa-stand out sa Yamaha R fifteen M. Napakaganda rin ng aerodynamics ng body design nito dahil maganda ito sa high speed. Advanced fully digital L C D meter panel na meron na ding riding modes para sa city driving at track mode. Ang makina nito ay liquid cooled, four-stroke single overhead cam, four valve, single cylinder na may lakas na nineteen point zero horsepower at ten thousand R P M na may fourteen point seven newton meter of torque at eight thousand five hundred R P M at may engine displacement na one hundred fifty-five c c. Upside down front fork na magbibigay sa'yo ng magandang stability. Dual channel A B S na din na safe ka sa mga sudden brake. Samahan mo pa ng T C S na malilesen ang power pag di pantay ang ikot ng gulong sa harapan at likuran. Side stand engine cut-off na di mo na ma-start ang engine mo pag nakababa ito. S R P two hundred three thousand. Available yan dito sa Motorcycle City Angeles for cash, credit card, installment at bank transfer. Engine type, liquid-cooled, four-stroke, single overhead cam, four-valve. Cylinder arrangement, single cylinder, displacement, one hundred fifty-five cubic centimeters. Bore and stroke, fifty-eight point zero by fifty-eight point seven millimeters. Compression ratio, eleven point six to one. Maximum horsepower, fourteen point two kilowatt at ten thousand rev per minute. Maximum torque, fourteen point seven newton meter of torque at eight thousand five hundred rev per minute. Starting system, electric starter. Lubrication system, wet sump. Engine oil capacity, one point zero five liters. Fuel supply system, fuel injection. Clutch, wet multiple disc. Transmission, constant mesh, six speed. Frame type, diamond. Front suspension, telescopic fork, thirty-seven millimeters upside down. Rear suspension, swing arm link suspension. Front tire, one hundred by eighty by seventeen millimeters, tubeless. At sa kanyang rear, one forty by seventy by seventeen millimeters, tubeless din yan. Front brake, hydraulic single disc brake na may sukat na two hundred eighty-two millimeters. At sa kanyang rear brake, hydraulic single disc brake din na may sukat na two hundred twenty millimeters. Overall length, one thousand nine hundred ninety millimeters. Overall width, seven hundred twenty-five millimeters. Overall height, one thousand one hundred thirty-five millimeters. Seat height, eight hundred fifteen millimeters. Wheelbase, one thousand three hundred twenty-five millimeters. Minimum ground clearance, one hundred seventy millimeters. Wet weight kasama ang kanyang full tank at ang kanyang langis, one hundred forty kilograms. Fuel tank capacity, eleven liters. What's up mga soy? Nandito tayo ngayon sa Motorcycle City, Angeles para i-vlog tong bagong Y Z F R fifteen M na di na kailangan ng clutch pag ikaw ay magsisegunda, tersera, and sixta mga soy. So, subukan natin yung seat height niya sa height kong five ten or inseam na thirty-two. Let's go. Unang upo.
Kita nyo naman mga soy, flat-footed tayo. Tapos yung position ng ating balikat pag nakahawak ng mga soy ay napaka-aggressive or sporty talaga mga soy. Pwede ito para sa mga gustong mag-sports bike mga soy, oh. Training. So napakaganda rin, oh. Napakagaan lang niya pag inupuan mo siya. Yung paa mo, lapat na lapat siya. Siyempre yung ergonomics, di mo na talaga maasahan na comfort to mga soy kasi ito ay sports bike na one fifty. Available pala ito sa cash, credit card, installment at bank transfer. So ito yung mga number ng mga sales nila mga soy. Lalagay ko dito. Yan. Pwede nyo silang tawagan or i-P M sa kanilang F B personal. What's up mga soy? Ito pala ang Y Z F R fifteen M ni Yamaha na hindi mo na kailangan pang pumiga sa clutch pag nasa, pag na, pagkataas mo sa primera mga soy. Segunda pataas, may bibigay siyang monitor sa'yo. So meron tong assist and slipper clutch, A B S and traction control. Ayun o, naka-A B S na yung preno mo sa harapan. Napakalaki oh. Napakalaki ng kanyang disc brake, tapos vibre. Ayun yung kanya nakatupat siya mga soy, ayun o, diba? So maganda yung stopping power nito. Tapos A B S, naka-upside down fork ka, kaya ba legit yan, o K Y B. Napakaganda ng kulay na kanyang mag. So nagbe-blend sa kanyang pagka black, gray. Yan o, so yun, diba? Napakaganda. Siyempre tubeless yan. Ang size ng gulong mo naman dito ay one hundred by eighty by seventeen. Meron siyang liquid cooled. Ayan. So halos same siya na size ng sa mga Sniper M T fifteen mga soy, you know, kanyang cooling system. Dito, meron siya ditong bi-L E D. Napakaliwanag na ilaw nito mga soy pag sa gabi mga soy. Tapos may R fifteen M decals. So minimalist na naman siya, yan, oh. Black, blue, tapos silver. Meron kang D R L dito, ayan. So parang ano siya mga soy, R one yung datingan niya dito. Tapos R fifteen M, quick shifter, turn signal, valve type pa siya. Ah, uh, sanang hindi na lang dito nakapwesto, no? Pero may nabibili naman yata mga soy, for modified mo na lang. Pagdating dito sa kanya, ito yung mechanism ng quick shifter. So quick shifter lang siya, wala siyang auto blip. So pag ikaw ay kakambyo pataas mga soy, ay hindi mo na kailangan pang pumiga ng clutch pagkatapos mo sa primera. Ito yun. So nice, diba? Napakaganda rin ng quality. Tapos nandito yung coolant mo. Yung fairings niya, napakaganda rin, no? Buong buo cover yung makina. Premium din yung plastic ko. Dito medyo rough yung finish. Tapos dito silver, matte, parang matte eh. Tapos meron dalawang line na blue ng Yamaha. Signature niyan. Siyempre meron na rin yang white connect at naka-emboss tong R fifteen M. Sa R one, naka-ano to, naka-emboss naman kung pang ilan siyang numero mga soy. Tapos meron na rin siyang secured key shutter mga soy. Naka-digital ka na rin dito, negative L C D display. Para ma-access mo yung menu, pupunta ka dito sa info na to mga soy. Yan. Pupunta siya sa trip two, trip F, Odo. Ayun. So meron din siyang on and off ng T C S, so hold mo lang. Yung starter button niya, halos same na ng big bike. Stop, run, start. Grip, maganda rin. Preno sa harapan, di siya adjustable. At dito naman sa kaliwa, meron tayong high beam at passing light. Kamukha siya ng sa mga sniper. Turn signal left, right, busina. At yung clutch, hindi siya Ay, clutch, na-adjust naman siya mga soy ito dito. Ito meron pa siya dito para sa kanyang aerodynamics, no. Ganda nito. Pwede palang tanggalin ito mga soy nasa iyo pag-a-adjust mo para mapalitan mo itong kulay na to. Yan, no. Diba? At yung upuan niya parang carbon skin. Dito R fifteen M, wala kang halos malalagay dito. Meron na rin yung V V A o variable valve actuation. Low to high to mid R P M mga soy, nagbibigay siya ng magandang power. Swing arm niya napakapal, oh. Halos pang big bike na yung dati yan dito. Talagang solido. Monoshock. At yung quality talaga ng pillion ng back ride maganda rin. Yung gulong mo naman sa likuran, ang size nito ay one forty by seventy by seventeen. Tubeless yan. At meron pa siyang tire hugger dito na maliit. Tapos napakalinis lang. Dito, malalaman mong R series talaga siya mga soy, yung kanyang pinaka-taillight. Tapos may ilaw pa sa plaka. Turn signal mo, bulb type siya. At ang yung sprocket, oh. Ayan mga soy. Size nito is nasa forty-three forty-four siguro to. Yung pinaka-size ng kanyang sprocket. Naka-disc brake ka na rin sa likuran at meron siyang A B S at traction control. Napakalaki rin ng kanyang round type disc brake sa likuran, no? Tapos yung exhaust niya, napaka-sporty din. Plastic to, heat guard. So, napakaganda ng quality. Dito ilagay ng pinaka-brake fluid mo. So, ito ang Y Z F R fifteen M ni Yamaha na may quick shifter. Ito pa lang yung may quick shifter sa one fifty series. No, available to sa Motorcycle City, Angeles, for cash, credit card installment at bank transfer. So sasabihin ni Mimi yung installment price ngayon.
What's up mga ka-M C? So for today's video, meron tayong Yamaha Y Z F R fifteen M. Ang S R P nito ay two hundred three thousand pesos. Ang down payment naman, thirty thousand four hundred fifty pesos. For insurance, meron tayong ten thousand fourteen pesos. So ang total cash out niya ay forty thousand four hundred sixty-four pesos. Amortization for thirty-six months, eight thousand twenty-two pesos. For twenty-four months, ten thousand three hundred nineteen pesos. And for twelve months, seventeen thousand four hundred eighty-six pesos. Meron din tayong rebate na two hundred. Pwede itong i-avail sa cash, bank transfer, credit card, and installment. Sa credit card natin, meron tayong six percent. Yung mga requirements sa mga private employee, C O E with compensation, one month latest payslip, company I D, one valid I D, and proof of billing. And sa mga self-employed naman, ang mga nagbi-business, business permit, one valid I D, and proof of billing. And sa mga remittance naman or mga sa pinapadalhan, three months latest remittance slip, one valid I D, and proof of billing. We are located here in Unit one, ground floor, Haniel's Building, P. De Guzman Corner, Claro M. Recto, Angeles City, Pampanga.